Dumating na nga si Terra sa Encantadia, ang matagal na nilang kinasasabikan na makasama dahil naniniwala sila na si Terra ang inaantay para masimulan ang kanilang mga plano. Muling nakilala na nga ni Terra ang kanyang mga pinsan na siyang magiging tagapangalaga ng ibang brilyante. Tatlo na sila, kaya naman nagtaka itong si Terra, agad niyang tinanong kung sino nga ba ang isa na hahawak sa naturang brilyante. Sa pagkakaalam nila ay apat ito, ngunit tatlo lamang sila. Samantala, si Mitena ay tila ba nangungulanta ng kapangyarihan. Ngunit kahit nasa kanya na nga ang lahat ay tila meron pa rin siyang gustong angkinin at meron pa rin siyang gustong kuhanin. Hindi siya nasasatisfy. Kaya naman na dito na nga ay nag-iisip na nga itong si Zaur na ang kanilang arena ay tila hindi nahabag sa kanyang mga nasasakupan. Ninais na nitong magrebelde laban kay Mitena. Maging itong si Dea ay nararamdaman na rin ang hindi niya gusto itong si Kera dahil nga sa patuloy ang kanyang kasakiman at hindi itong patas na mamuno sa Encantadia dahil nakita niya kung gaano ito kalupit sa mga tao at wala itong puso. Kaya naman na magbabalak nga siya na kukuha ng isa sa mga kapangyarihan nga nitong si Mitena. Dito na nga siya makakaramdam ng galit at hindi siya mapapatawad ng Kera at ninais nito na pugutan na nga siya ng ulo. Ngunit hindi mangyayari ang bagay na iyon sapagkat tutulungan siya ng mga sangre. Kung noong bata pa siya ay iniidolo niya itong si Kera Mitena, nawala na ang lahat nang makita niya ang unti-unting pagbabago ng naturang Kera at hindi na nga ito nahahabag kanino man. Nais lamang nito magpakasasa sa kapangyarihan. Kaya naman naisip nga nito si Dea na siya ay titiwalag na mula sa samahan nga ng kanyang Kera at gusto niyang maging malaya sapagkat alam niya sa kanyang puso na hindi na tama ang lahat.